Merong may buhay, merong walang buhay. De salamat sa Diyos, kapatid na Manny, tayo napunta sa may buhay.
Mm. Mm. Mm.
Tapos meron ngang may buhay, kaya lang napunta sa langgam. Ang life expectancy lang ng langgam, eh wala pa yatang isang taon, ang mataas lang yung queen eh.
Mm.
Pero makita po natin, kapatid na Larry, tayo hindi tayo naging langgam. Salamat, naging tao tayo.
Sa Diyos.
At salamat na nga sa Diyos, kahit nga po tayo mahirap, eh buhay tayo.
Hmm.
Kaya wala,
At alam mo,
At yung langgam, hindi niya alam ang reason kung bakit siya nilalang.
wala tayo.
Samantalang tayo mga tao, alam natin ang reason kung bakit tayo nilalang at wala nga tayo, kaya nga sabi ng awit natin, wala tayong reason o may
Ayan.
Hmm.
dadahilan kung bakit tayo ay mapahamak, kung tayo ay mapahamak na yun naman sa awa ng Diyos hindi mangyayari sa ating pagsasama-sama.
Hmm.
Dahil nga lahat na ng pagtuturo ginawa ni Brad Eli at ni Brad Daniel para tayo ngay maligtas.
Hmm.
Mm.
Kaya nga, yun nga, yun nga, yun nga, Brad Larry, yung gusto
At siguro mas maganda.
Opo.
kong dagdagan yung sinabi mo na lalo na doon sa pinanggalingan natin.
Mm-hmm.
Opo.
Opo.
Alam na alam naman natin, sinusubaybayan nila lagi si Brad Eli. Ang
Hmm.
Opo.
totoo nga niya, talagang may compilation pa sila lahat ng mga tips, di ba?
Mm. Opo.
Kaya wala na talaga silang reason eh.
Hmm, opo.
Pagdating sa araw ng uh, paghukom, pagdating ng ano, wala na silang reason para mga tuwiran pa.
Mm.
Dahil lahat ng pangangaral ginawa ni Brad Eli para ma-reach out sila, maiparating sila yung katot sa kanila yung katotohanan, pero hindi nila tinanggap,
Mm.
Mm-hmm.
kaya wala na silang reason, reason na kung mapahamak man sila, wala rin silang reason.
Mm.
Mm-hmm.
Wala na silang sisisihin.
Wala na silang sisisihin. S W S na sila.
Sila-sila na lang. Mm.
Di ba? Samahang wala, walang sisihan.
kaugnay po doon sa sinasabi niyo, kapatid na Cesar, mayroong isang bagay sa tao na napakaganda.
Dapat.
Mm.
Alin yon?
Ano po?
Yung free will na ibinigay ng Diyos.
Correct.
Yan nga.
Mm.
At sa bagay, sa panahon naman natin ngayon, maraming mangangaral dyan, pakinggan nila, piliin nila, at mayroon silang free will kung sinong paniniwala, kung saan samahan sila aanib, at sana loobin ng Diyos na makasama po natin sila.
Hmm, hmm. Hmm.
Huwag silang maniwala dun sa mga mangangaral at mga ministro nila na nagsasabi na huwag kayong makikinig sa iba.
Mm.
Opo.
Paano ninyo malalaman ang totoo kung isa lang ang nalalaman ninyo?
Hmm.
They should.
Kailangan alamin ninyo lahat, tsaka
Mm.
Mm.
ninyo sabihin ngayon, eto pala yung totoo. Bakit siya totoo? Dahil ang basihan niya ay Biblia. Sa Biblia niya kinukuha ang aral, sa Biblia niya lahat kinukuha ang paliwanag, di ba?
Actually, oh, actually kapatid na Cesar, kaya nga tayo binigyan po ng Diyos ng mas mataas na pangunawa or pag-iisip ng higit kaysa sa mga hayop.
Mm.
Kasi kaya ang purpose kaya tayo binigyan po ng Diyos ng pag-unawa, basahin po natin ang dahilan. Sa aklat po ng unang Juan sa singko at bente, ito ang sinasabi. At nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos at tayo binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo. At tayo nasa kanya na totoo sa makatuwid bagay sa kanyang anak na si Jesucristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Binigyan po pala tayo ng Diyos ng pagkaunawa. Ano ang purpose? Ano ang dahilan? Upang ating makilala siya na totoo. Kaya pala tayo binigyan ng pag-unawa or pag-iisip sa kadahilanan pong para makilala po natin ang totoo. At sa Biblia po, yung katotohanan ng Diyos, labing-siyete labing-siyete ng Aklat ng Juan, walang iba kundi yung salita ng Diyos. Ayan, kapatid na
May dadagdag lang po ako. Ang Diyos ang talagang unang nagmahal sa tao.
Mm-hmm. Opo, siyempre, tama po yung kapatid na Diyoy. Kapatid na Cesar, tuloy na po natin ito.
Hmm, yung ano, yung pangatlong doktrina yun eh, di ba? Doon tayo natapos.
Opo.
Ang pamagat niya, ang tunay na relihiyon.
Opo.
At dito po, Brad Cesar, Brad Arnel, magagamit ng mga kaibayo natin, yung mga dinodoktrina doon sa kabila, yung free will nila.
Mm. Oo.
Ayan.
Di ba? <laughs> Para mag-decide
Mm-hmm.
Practice nila, opo.
ngayon kung, kung ito nga bang doktrinang itinuturo sa kanila ay naaayon sa Biblia.
Mhm. Mm.
Mm-hmm.
Di ba, no?
At ito'y doktrinang number three,
Opo.
Mm.
ang tunay na relihiyon. Ito yung kanilang sinasabi. Siguro kapatid na Larry, basahin po natin itong page twenty. Ayan. Yung sa makatwid nila, ito matindi ito sa makatwid.
Sa makatuwid, kahit gamitin ng tao sa paglilingkod ang pangalan ni Kristo at kahit makagawa pa siya ng mga milagro, kung hindi ang kalooban ng Diyos ang kanyang ginanap, ay hindi siya pagiging dapatin sa langit.
Mm-hmm. Ayan. Mm-hmm.
Maliwanag yung binasa mo, Brad Larry.
Mm, oo.
Opo.
Kung hindi kalooban ng Diyos, di ba?
Mm.
Opo.
Mm-hmm.
Ang kanyang
Susundin.
susundin, ang kanyang gaganapin, di
Ay.
Hmm.
ba? Kung hindi kalooban ng Diyos ang kanyang ginanap, ay hindi siya pagiging dapatin sa
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh, ay
langit.
Opo.
ayan.
Eh, kapatid na Larry, dun po sa puntong yun, wala naman tayong tutol. Talagang dapat kalooban ng Diyos ang masunod.
Mm.
Opo.
Kaya lang ang tanong, kalooban ba ng Diyos ang sinusunod nila at ginagawa?
Mm.
Ano ba yung kalooban ng Diyos? Hindi po ba gaya ng ating tinatalakay, ang Diyos ay pag-ibig at gusto ng Diyos lahat ng tao ay maligtas. At yung kapatid na Arnel ay mababasa po yun sa unang Timoteo dos at kwatro, ang sabi, na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao'y mangaligtas at mangakaalam ng katotohanan. Ibig ng Diyos lahat ng tao'y maligtas.
<chuckles> Hmm.
Eh sa kanila, kapatid na Arnel, abay, hinatulan na nila yung nasa labas ng kanilang iglesia ay kondenado na sa apoy, hindi maliligtas.
Ayun.
At hindi po ba may lathala sila, kapatid na Arnel?
Opo, ayan. Kalooban ng Diyos yung binasa mo.
Oh, eh, opo.
Opo.
Ibig niya lahat ng tao maligtas.
Ay, yung kalooban nila.
Ito naman, yung kalooban.
Oo, at at Brad Arnel
Yung kalooban nila.
Opo.
kalooban niya ng pangalawang tagapamahala,
Opo.
Opo.
'di ba? Yan ang kanyang kalooban kaya yan ang larawan ng pinanggalingan nating relihiyon.
Opo.
Ito kapatid na Neddy, lumabas po itong magazine ito noong Hulyo nineteen seventy-six, page twenty-nine.
Opo. Mm. Opo, ayan. Mm.
Sabi rito, sa headings niya, hindi maliligtas ang nasa labas ng kanilang iglesia.
<chuckles> Opo.
Opo. O kita mo, dyan pa lang makikita na natin talagang budhi nila eh.
Ayan. Hmm, yung budhi. Mm.
Sinosolo nila yung kaligtasan, samantalang ang Diyos ay pag-ibig, ibig niya lahat ng tao maligtas.
Mm.
Eh, ibig sabihin, kapatid na Arnel, sila lamang ang maliligtas.
Hmm.
Paano naman yung mga hindi naanib sa kanilang samahan?
Oo. No.
Pababa nun sa, di ba nineteen fourteen sila, hindi nga natin alam kung nineteen
Oo. Oo.
Opo.
Mm.
thirteen o nineteen fourteen, pababa nun, hindi wala ng kaligtasan.
Hmm. Hmm, hmm.
Lalabas sila lang ang maliligtas.
At
Kaya nga,
Paano naman yung mga unang nilikha ng Diyos, hindi pa nila itinatatag ang kanilang iglesia?
at kabilang dyan, kapatid na uh, Yung kanyang mga ninuno,
Oo.
Opo.
yung lolo niya, yung kalololohan niya na hindi naging miyembro ng iglesia
Mismong mga magulang niya.
Oo,
nila.
Opo.
kaya Brad Manny, yung nagpapadoktrina, di ba yung nagpapadoktrina, Brad Larry,
Opo.
Mm.
hi- yung nagpapadoktrina na yan, hindi pa kaanib marahil yung kanyang mga mahal sa buhay.
Opo, tama po.
Ibig sabihin, makikita mo, ikaw na nagpapadoktrina, makikita mo na kaagad na mali ang pinapasok mong relihiyon.
Opo.
Dahil ang gusto niyan, ikaw lang ang maligtas. Ay, paano naman yung mahal mo sa buhay? Di pag-anib mo dyan, tinamnan ka na sa puso ng iyong papasukang relihiyon na ikaw lang ang maliligtas. Maawa ka naman doon sa mahal mo sa buhay na hindi aanib. Dahil ang, sas- ang sabi ng tagapamahala mo at magiging tagapamahala mo, kung ika'y aanib sa pagsasama-sama yan, aba ay hindi maliligtas, ikaw lang. Eh kung mahal mo ang iyong ma- mahal sa buhay, hindi ka aanib dyan dahil ikaw lang maligtas, yung mahal mo sa buhay
Ayan.
At saka, at saka si Nede, ang malaking tanong diyan, ayon sa Biblia, sa
hindi. Opo. Mm.
Mm.
nakita ni San Juan, gaano ba karami yung maliligtas?
Opo.
At saan-saan ba manggagaling yung mga yon?
Ayun.
Kasi kiniklaim nga nila, sila lang ang maliligtas eh.
Mm.
Mm.
Opo.
Mm.
Katulad nga na sinabi ninyo, paano yung mga hindi nakarinig?
Opo.
Siyempre, kumbaga sa ano eh, ang Diyos kasi na kinikilala natin, Diyos ng hustisya eh.
Opo.
Mm.
Di ba? Siyempre, hahatulan niya ang tao doon sa alam ng tao yung batas eh.
Mm.
Di ba? Eh kung hindi mo alam, yung mga ganon, katulad nga nung nabanggit, kiniklaim nila sila lang ang maliligtas.
Mm.
Tama ba yun? Kalooban ba ng Diyos yun? Ha?
Aba.
Yon.
Hindi.
Ano ang kalooban ng Diyos tungkol sa mga maliligtas? Katulad ng nakita ni San Juan doon sa Apocalypse, di ba?
Mm.
Gaano ba karami at saan magmumula yung mga maliligtas na yon?
Mm. Mm.
Sa loob lang ba na, sa loob ba ng iglesia nila?
Basahin po natin.
<laughs>
O yung, yung iglesia nila ang wala sa maliligtas?
Yeah, correct. Tama.
Mm.
<laughs>
Nga.
Basahin po natin, kapatid na Cesar, sa aklat po ng Apokalipsis sa siyete at nuwebe.
<laughs>
Pagkatapos ng mga bagay na ito ay tumingin ako at narito ang isang lubhang karamihan na di mabilang ng sinuman na mula sa bawat bansa at sa lahat ng mga angkan at mga bayan at mga wika na nakatayo sa harapan ng luklukan at sa harapan ng kordero, na nangararamta ng mapuputing damit na may mga palma sa kanilang mga kamay. Ayan, kapatid na Cesar.